So yan mga idol, uh, may, may isa akong kasamahan sa trabaho na magpapakitang gilas daw sa atin. So tingnan natin kung talagang pwede nang ilaban. Ano pangalan mo, idol?
Joven.
Joven.
Joven Galve.
Joven Galve daw. So ayan. So please watch and enjoy. Ayan, tingnan natin. Go.
Bakit nga ba nahulog pa ang puso sa babae na pagmamay-ari na ng iba, at kahit pa ipagpilitan na kalimutan siya, di magawa. Ang babaeng tinatangi meron ng nagmamay-ari, kaya di na maaari iniisip na mangyari. Makasama siya palagi, lagyan ngiti kanyang labi, at saya'y mananatili habang kami magkapiling. Ngunit dapat na gumising, panaginip ay tapusin, at kailangang tanggapin sa sarili ay aminin na di siya magiging akin.
Ah, yeah. So ayan.
Pinilit,
Go, go, go.
Pinilit ko naman na kalimutan ka, pero bakit ba, bakit ba di maalis sa isipan ko? Nakangiting larawan mo, patuloy pa rin sumasagi sa isip ko. Pinilit ko naman na kalimutan ka, pero bakit ba, bakit ba di maalis sa isipan ko? Nakangiting larawan mo, patuloy pa rin na sumasagi sa isip ko.
That's all? Okay, so ayan mga idol.
Okay.
Bravo! Ah, magaling, magaling. Isa ito sa mga kasamahan ko sa construction. So, kung napapansin nyo mga idol, ito kami ngayon, nagbubuhos. Ayan, ayan. Ayan, so wag natin ikahiya kung ano yung kung ano yung tunay nating estado sa buhay. Ayan. So, habang naandito tayo, baka baka sakali na isa sa ating mga kasamahan ay magustuhan nyo, and syempre, pwede rin nating pasikatin ang aking channel. Syempre, kapag sumikat yan, kasama ko ang aking kaibigan, si Joven Galve. Okay, so once again, magpasalamat ka, Joven.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan, anong masasabi mo sa ating mga kapwa content creator, sa sa mga nagre-reel, sa mga nagre-reel?
Go lang.
Go, go, go daw. Okay, so once again, So once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Joven Galve together with Idol Dar dy, okay?